Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay amin naman itong ibabahagi. Magkano na nga ba ngayon ang presyo ng mga water closet at ng mga lavatory? No, para may idea kayo kung magkano ang presyuhan ng mga ganitong klaseng produkto. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito ngayon, sa part na to, si HCG, and then si Grohe, at saka si Bossy. So iisa-isahin natin ngayon kung magkano ang presyo ng bawat isa na nandito ngayon sa ating harapan. So ito ngayon sa harapan natin, one piece water closet ni HCG. So ayan po, may sensor na rin po siya. Ayan. Tapos may bidet po siya sa loob. So ang halaga po niya is 25,280. Tapos yung kanya naman pong lavatory, no, is 21,930. So yan po. Tapos ito po yung kanyang glass. No, pag pinindot po niyan dito, yung ilaw po yan. So ayan. So ito yung kanyang frameless glass mirror na may backlight is 8,160. Ito naman po yung kanyang vessel lavatory. Halaga po niyan is 6,900. So ayan po ang kanyang itsura. No? Yun nga po, si HCG. Dito naman po sa kabilang side, American Standard tayo. Water closet. So ito po yan. Halaga po ng kanyang water closet is 41,400. Ito naman, lavatory natin is 9,700 American Standard. Tapos meron din naman siya rito na tig 9,300. Tapos ito po, water closet din.
Advancing for CE2, CE2.
Palakpakan to
Yan po yung kanyang price, iba't ibang klase ng price, no?
Together SH1, SH1,
Nag-iba lang po ang presyo niya dahil doon sa mga accessories. So merong tig 35,100, 35,700, 36,200. So ito, lavatory, 7,000. So ayan po. Tapos yung kanyang faucet is 6,100. So ito po, para lang po magkaroon kayo ng idea, yan po yung mga presyo ng water closet ni American Standard. So ito, free na po yung kanyang bidet. So ito, yung kanilang best seller, 7,000 po isang set ng lavatory. So ayan. Yan. Yan po yung mga presyo. So ito, yung lavatory pa rin, ibang design, 6,500. Ayan. Kasama na po yung kanyang faucet. Ayan o, 7,100. So ito pa po yung iba't ibang mga price ng kanilang water closet. Ito po yung may mga sensor. Ayan o. So ayan po. Ayan. May bidet na rin po siya. So, ang tawag nila ay Slim Smart Washer. Ayan. So, ito, magkakaroon lang tayo ng quick na ano ng kanilang presyo. Pero para magkaroon po kayo ng idea, no, para sa complete details ay bumisita po kayo sa Wilcon. So, ito. Yan. So, ito, closet, gentle closing. Ang price po niya is 11,300. 2-piece water closet. So, ito, lavatory po. Medyo maliit pero malalim. So, ayan po. 4,500. Tapos, soap holder, 1,000. So, ayan po. Diba? Tapos, ito pa po yung ibang water closet. Ayan.
So, eto sa 12,000, same price po, kaya lang nagkakaiba lang po siya doon sa inclusion, no, kung ano po yung mga kasama niya, no. So, ayan. Ito po yun. So, ito, above counter lavatory. So, nakapatong po to. So, parang meron to siyang lamesa, tapos ipapatong ito, yung lavatory na to. Ito naman, hang type, wall hang lavatory. So, ayan, 1,200. Pero wall hang, 2,200. So, ito, water closet, 11,400. Urinal. So, ito po, may urinal tayo. Dalawang klase ng urinal. May tig 14,799. Ayan. At 8,900, sir. No? Para po sa may mga budget, kay American Standard, no? Premier Suite na klase ng water closet. Ang halaga po niya is 58,800 isang set. So, ayan po yung inclusion niya. Yung kasama po doon sa 58,000. So, eto nga, kung ang inyo pong nagustuhan lang ay yung water closet niya, hindi kasama yung accessories. So, ito, 44,900. Pero kung gusto nyo po na kasama yung lahat ng mga components na nandito, makukuha nyo po siya ng 58,800. So, ito, kasama to. Sir, no?
Opo, saka faucet. Tapos pop-up, P-trap, flexible hose, angle valve, saka soap holder, tissue holder, then towel ring.
Tsaka ito, sir, kasama to.
Yung towel ring.
Oh, sige. So, ayan po yung kasama doon sa kanyang package na 58,000.
Package.
So, makakamura kayo. Doon po sa mga magtatanong, Kuya Jude, eh wala na bang discount yan? At actually, pag ito po ang price na in-avail nyo, sa dami po nung kasama niya, malaki na po ang nales nyo. Kaya yan na po yung kanyang presyo talaga. So, ayan. So, sa mga naghanap naman po ng shower ni American Standard, so ito po siya. So, ito meron po siyang mixer, no? Hot and cold po siya. So, itong set na to, kasama na po yan sa 17,700. Kasama din po itong
Pwede, sir.
So, ito naman po is 38,500 kung ito lang po yung bibilhin nyo. Pero kung bibilhin po ninyo kasama to, tapos ito, at saka itong towel holder ninyo, ito po ay 43,500. So, dito naman po sa kabila, kung ito naman po ang mapipili nyo na water closet, 29,400 lang po siya. So, ito, pagkasama naman po isang set is 35,700 kasama ito, ito, at saka yung towel holder. So, ito naman is 84,000 ang halaga po ng water closet na to. So, ayan. So, dito naman po tayo kay HCG. Ayan. Soap holder nila is 790. Yung kanilang hang lavatory, no, is 1,300. So, ito po yon. Tissue holder. Ayan. 920. So, ito po yung kanilang tissue holder. Tapos, meron din naman tayo na tig 5,200 na water closet. Dito naman sa kabila, ito naman po yung kanilang tig 620. Tapos ito naman, yung wall hang lavatory nila na isa, ganitong design, is 1,990. Ayan po. Tapos, meron din naman po tayo na tig 3,160. May kasama po siya na short pedestal. Tapos, yung wall hang at saka yung kanyang expansion bolt. So, ito po yan. Tapos dito naman, ito, 5,510. So, ito, marami din po rito mapagpipilian ng iba't ibang klase ng water closet kay HCG. So, ayan. So, ito, ipa-flash ko na lang po yung mga presyo nila.
So ito po, mga one piece na water closet po ito, no? So pag sinabi pong one piece, buo po siya. So unlike nito, di tangke. Kaya natatanggal to. Ito po kasi, one piece, buo po yan. Buo. Yan, o. So dito, ganun din po yan, mga one piece na water closet. Yan, o. Ito dito din po. Puro one piece din po siya. Magkaiba nga lang po ng design. Pero ito maganda po yung design nyo. Parang ang linis tingnan. Yan, o. So, ang halaga po niyan is 12,750. Tapos, 12,550. Tapos, ito yung kanyang wall hang lavatory. So, ito 4,790. Tapos, may 5,700 din po. So, ito po ay yung countertop lavatory. Tapos ito po yung isa, yung may pedestal. Ibig sabihin po may pinagpapatungan siya. So yan po yung price nilang dalawa. Ito po, ito ay 4,700. No? Tapos yung isa naman, yung may pedestal ay 5,700. Tapos ito naman, under counter lavatory nila, 7,700. So ito, one piece pa rin, 15,920. Ito, 21,000. So ito, medyo malaki siya, no? Kahit medyo malaking tao yung uupo, komportable komportable siya dito. So ito, one piece water closet din, 23,250. So ayan po ang laman niya sa loob.
Yan o. Vanity cabinet. So kasama po ito, lavatory, at saka itong kanyang vanity cabinet. Yan. Price is 15,300. Pero kung lavatory lang ang gusto nyong bilhin, so ayan, 6,730. So dito, mayroon din tayong 10,350, tapos 15,140. Sa urinal, meron tayong tig 6,000. Ito yung ating counter lavatory ay 8,570. Tapos may urinal na maliit, 4,150. So dito, may 2-piece water closet tayo na 12,750. Pero kung gusto po ninyong ma-avail yung set kasama yung soap holder, tapos yung tissue holder, at saka yung hang lavatory, at saka yung faucet, ang kanya pong price is 18,360. So ito naman, meron tayong vanity mirror. So ito. Ito po, ang price po nito is 9,180. So ito po, may ilaw na po siya. So ito po yung kanyang switch. So ayan. Tapos, pag gusto nyo po siyang i-on, ayan, naka-on. Ang isa sa maganda rito, ito po ay, kung gusto nyo madilim, ididim, no? O paliliwanagin, ayan, o, nawawala yung ilaw. Ayan. So dito, ganun din yan. So ito yung maliwanag niya. Tapos kung gusto nyo dim, hindi ganong maliwanag, so ganyan lang po ang pinaka maximum na dim niya. So ayan. Ayan o, with dimmer. So ayan, kung gusto nyo paliwanagan, didiin nyo lang siya ng mga 3 seconds. No, liliwanag siya. So ganun din yan. Kung pahihinaan nyo, didiin nyo lang din to. Ayan o. So ayan. Ang price ng ating vanity mirror is 9,180. So ngayon, dito tayo kay Kohler. One piece water closet nila is 51,500. So ito po yan.
Tapos meron din naman dito 53,204. So ito po yan. Ayan, ayan po, may mga kasama pa po yan na ano. Tapos meron siyang discount na 20%. So ang dating price niya is 66,505. Tapos ito naman po is 56,935. Ano, plus 5 plus cooler. So ayan po yung kanyang price. So meron din po tayo dito, no? Under counter natin. So pag sinabing under counter, nasa ilalim siya nung inyong cabinet. Ito, nasa ilalim. So ang kanyang price is 9,806. So ito po 'yon. Ito pa rin, Kohler water closet, 31,140. So ayan po yan. So yun, ipa-flash na lang ulit natin yung iba't ibang price ng mga bathroom fixtures ni closet, ni Kohler. So ito, lavatory, water closet. So water closet pa rin. So ito, water closet pa rin.
For providing solutions. It is a legacy of dedication, hard work, and excellence. It is a mission to help people build, improve, and refine their habits for a sustainable and comfortable life. It is a testament to the management commitment beyond the brands. It is our deep commitment to give service to our customers, partners, employees, shareholders, the environment, and the society we live in. It is us as a company fully engrossed in our responsibility of fulfilling the needs of all our stakeholders. It is one of our values to take every area of our business. It is a salute to the millions of customers, big and small, that have put their trust in our As we help them build better spaces.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon at nakapagbahagi kami sa ngayon ng mga iba't ibang presyo ng ating mga bathroom fixtures. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.